Hello! Good afternoon! I-share ko po sa inyo kung kasi tapos na po yung Three Kings kahapon. So, i-share ko kung anong gawin sa ating prosperity bowl. So, yung luya guys, pwede din naman itong yung ilagay sa kung anong lulutuin, di ba? Pwede itong gamitin. Tapos ito guys, itong orange, pwede din itong kainin. Tapos, itong bawang, pwede rin sa lagay sa lulutuin natin. Tapos itong 12 pieces na dahon ng laurel guys, ay ito ay itatago natin. Tapos, pwedeng balutin natin na tela na pula or sa pouch na pula para lagay natin doon sa lagayan natin ng pera doon sa tindahan natin. So, lagay lang natin dyan. Kasi mahangin dito sa amin, mahangin. Lalagay ko to sa plastic mamaya. Tapos, ito namang chocolate coins guys. Ito ay kakainin din. Siyempre, masisira ito eh. Kaya, pwede rin itong kainin kasi masisira ito. Tapos, <clears throat> itong 12 pieces na egg, pwede din naman itong lutuin kasi masisira din ito kapag hindi natin niluluto. Ayun, 12 pieces din po ito. Kasi masisira din po ito kapag di natin ito tinanggal. Kasi tapos na yung Three Kings eh. Pwede na nating tanggalin kapag tapos ng Three Kings. Tapos, ito yung 12 pieces din na cotton balls. Ito. Itong cotton balls na ito, pwede din natin itong ibabalot sa pula na tela or ilagay natin sa pula na pouch. Tabi din natin dyan. Tapos guys, itong 12 pieces na coins na tig 10 pesos, hindi natin to gagastusin.
Ibabalot din natin to sa pula na tela kasi buong taon hindi natin ito gagastusin. Kaya nga po hindi po ako nagtusok dito sa prosperity bowl ng papel na pera kasi guys, siyempre pag naubusan tayo ng pera tapos siyempre magagamit din yun natin yung ano, siyempre isipin natin ay may nakaano pala ako doon sa ano, sa nakalagay doon sa prosperity bowl. Siyempre magagamit din natin. Kasi guys, ang tamang gawin kasi natin, kaya hindi po ako naglalagay dito guys, kasi once na naglagay po tayo dito ng pera na papel, dapat buong taon din nating hindi gagastusin. Kasi guys, pag ginastos mo, sayang din naman gawa-gawa ka ng prosperity bowl kapag ginastos mo. Kasi kung gusto mo talagang magaan ang daloy ng swerte sa buhay mo, yung pera na nakalagay sa prosperity bowl, pwede mo naman din siyang gagastusin. Kaya lang, paabutin mo ng isang taon, buong taon talaga yung nakatago. Pero, kung ayaw nyo naman pong maniwala, eh okay lang din naman sa akin. Eh, sa akin lang din yung ano, yung karanasan ko na sa akin, para sa akin talaga naniniwala talaga ako doon sa prosperity bowl na kailangan yung ganitong mga ganito. Kaya nga tig 10 pesos ang nilagay ko kasi hindi talaga masakit yung konti lang yun, yung ganun-ganun ba. Siyempre pag naglagay tayo ng tig 100 dito, tapos tig pa 500, tig 50, tig 20, yung 20 hindi yun masakit sa bulsa, hindi yun masakit na parang baliwala lang sa'yo. Di siyempre, pag 20 pesos ang nilagay mo, di siyempre 12 pieces din yun na titig 20. Tapos pag 100 din naman, 12 pieces din yung ilalagay mo doon sa prosperity bowl. Tapos tig 500, 12 pieces din yun. Tapos pag 1,000, 12 pieces din yun na kailangan mong buong taon na hindi mo gagastusin. Siyempre, mahirap tayo. Tapos, wala namang masama kung maniniwala tayo doon, di ba? So guys, ang ginawa ko, ito yung ginawa ko na tig 10 pesos na may yellow sa gitna. Ayan. Kaya, ikikip ko rin ito. Ilalagay ko rin sa red na pouch. Tapos, ilalagay ko rin doon sa, itatago ko para hindi ko talaga siya magastos. Kasi may ginawa akong saving box. Doon ko to ilalagay. Kaya, Ito po yung 12 pieces na tig 10 pesos. So, ilagay ko lang dyan. Tapos, itong bigas na ito, ito ay pwede nating saingin kasi masisira kapag hindi natin to sinasaing. Ayan, pwede yan saingin. Yung tinabi ko lang na tatlo, yung dahon ng laurel, yung cotton balls, yung titig 10 pesos na 12 pieces, yun talaga ang ibabalot ko sa pula na tela. Tapos, yung cotton balls at saka yung 12 pieces na dahon ng laurel, ilalagay ko doon sa aking lagayan ng pera doon dyan sa tindahan ko. Tapos, yung 10 pesos, ilalagay ko rin doon sa saving box na ginawa ko. Kasi, mula ngayong buwan na ito, magsi-savings na ako. Kasi, meron akong plano, guys. Yan. Kahit konti-konti lang, kahit, siyempre, di ba, sa isang araw, maglagay ka ng 10 pesos or 20 pesos, ayan. Di, kahit 10 pesos lang. Tapos, lagay mo, di ba, sa isang buwan, 30 days, o, di, siyempre, maka tigom-tigom na gyud ka, di ba? So guys, yun lang po yung isi-share ko. At ito yung egg na pwede kong lutuin. Ayan po. Kasi, hindi ko rin naman to pwedeng ibenta. Kasi ginawa ko na itong prosperity bowl. Kaya, kakainin. Tapos, ito yung orange na nilagyan ko ng ribbon dito. Tinalian ko ng ribbon na pula. Pwede ko itong kainin. Tapos, itong bawang na ito, tatanggalan ko na siya ng pulang ribbon. Kasi, i-keep ko rin ito para magamit ko rin sa sunod na taon. Tapos, itong luya, yan, tanggalan ko rin ito. Kaya pwede man itong ipanglagay sa niluluto na ulam. Tapos ito, si Simon lang ito magkain. Kaya ilagay ko muna ito sa ref para titigas siya ba. Kaya yun guys, yun lang po yung i-share ko. Yun lang po.
Yun lang po talaga ang tamang gawin kapag naglagay ka ng pera sa prosperity bowl. Tapos, kung gusto mo talagang gagaan ang swerte ng buhay mo, gawin mo yung tama. Hindi yung naglalagay ka lang basta tapos yung ginagastos mo, hindi talaga yun pwede. Pero depende din naman sa iyo yun kung naniniwala ka, di ba?
Okay, ice?
Naa.
Wala ta guys, be duha ka buok.